Katuba, kasi dami nagtatanong sa live mo na isang araw. Sino ba itong pinatato mo talaga?
So,
Nag-ano, di ba?
kaya ngayon, buo ng loob ko magpatato. Ayun na, ito na.
Pero may request sila na gustong pangalan na ipatato sa'yo.
Ano daw?
Papatato mo ba yun? Yung pangalan na yun?
Nakadepende kung mahalaga sa ating buhay. Kaya, siyempre, dati, naging inspirasyon ko rin upang ipatuloy yung niya.
Mahal, pangako sa iyo. <laughs> Walang...
Kaya walang iba yung kundi.
Iyang mga kapatid, dito tayo sa Jollibee. Anong oras na ba? 9:45 na. At syempre, may nang libre ah. Pare.
Eh, tinanggal mo ba doon eh?
Ah, sino to? Ba't nga ba ikaw yung nagpakain? Nakahuli ng ahas, dalawa. Oh, pare, nakapakain, nakahuli ng ahas, dalawa.
Hindi, mamaya merenda.
Ang gusto ng heart na ito, ilagay sa tent. Oh.
Tatanungin mo si Joe mo magagalit pag mamaya tulog tayo. Lagay mo doon palmasa mo sa tent.
Ahagis ko talaga sa inyong dalawa ni Ian yun.
Tapos ikantado mo. Huwag mo palabasin.
Apa ng dado, no? So, happy birthday, Alpok. Alpok, happy birthday. Happy birthday.
May birthday kasi, may birthday.
Birthday ni Alpok. Happy birthday, pre. Yung later. Oh. Oh, kakain muna kami, mga katol. Okay. Ang sarap ng birthday ni Alpok, ah. Oh. Pre. Ha? Happy birthday, Alpok. Happy birthday.
Birthday ni Halpok. Happy birthday.
So, magandang gabi, mga kapatid. Ayan, naka-live sila. Galing tayong Jollibee, si Boss Asi, simple lang. Oh. Andito tayo ngayon sa Kubonuto, bumalik na tayo, syempre. Wala man tayo ibang tutulugan. So, tatatuhan natin si Katuba.
Sa kaya Tatanong mo sa akin kung anong gamot sa almoranas, hindi mo.
Itatato natin yung pangalan. Samahan nyo kami. Game. So, ayun o, kung makikita nyo dyan yung tatlo, naka-live yan kasi sa Katuba. So, nagsha-shoutout sila. At ito, dinodrawing ko dyan kung ano yung tatato ko kay Katuba. At syempre, dodrawingan natin ng maangas sa tattoo yan. Tulad ng mga tae ng pusa, mga tae ng kambing, <laughs> gano'n. Hindi, joke lang. Lalagay natin dyan yung secret muna kasi para matapos nyo yung vlog, makikita nyo kung ano yung tinattoo natin sa kanya. So, ayun, mga kapatid, una sa lahat, maraming maraming salamat pa rin ha. Alam ko naman na galing kayo sa mga channel ni Katuba, ni Kangiti, tsaka ni Kanuto TV, syempre maraming maraming salamat. Kaya ayan, tignan natin. O, tignan mo, parang tanga yung tatlo, di ba? Nagdo-drawing-drawing ako, ingay-ingay, parang mga gago. Di ba? Kaya ayan, sige, drawing muna tayo. Yan.
Joaquin de Los Santos, shoutout po.
Pag sinoutout mo, halimbawa,
Shoutout Tsong Jibot. Sabi niya ano, Joaquin.
sino? Ay, shoutout, Boss Joaquin, Pembente.
King.
<laughs>
Shoutout na may 20 pa.
Gawa kayo ng bata kasama si Halpok.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
So, hindi ko na nga na-videoan yung proseso ng pagpatato ni Katuba kasi nga, nagtatato ako eh. Tapos naka-live yung tatlo. Wala namang hawak ng camera. Kaya ito na yung tattoo niya. Check nyo.
Ay, dito pala.
So, ayan mga kapatid, tapos na yung tattoo ni Katuba. Siyempre, alam ko naman, kaya kayo pumunta dito dahil sa live ni Katuba. At inaantay niyo kung ano yung pinatato niya. Hindi ko na nakunan kung ano yung mga ano natin, yung proseso natin. Pero sa mga magtatanong po, ang ginamit ko pong ink is nakalimutan ko ink. Allegory Black. Allegory Black ink po. Tapos ang needle ko po is 7RS, tapos 3RL ang ginamit ko. Siyempre lahat po ng ginamit natin is disposable yan.
Pagkataon na ho ako.
Yan.
Anong meaning yan? PA.
Lahat po yan, pagtapos si Katuba is tatapon natin siyempre. So, oh, nagbablog ako!
Gago!
Aba! Pagkatapos po niyan, itatapon na po natin. So, alam natin, naka-live ngayon si Katuba. Inaantay nyo kung ano yung tinato natin sa kanya. So, ito, pakita natin sa inyo. Game. Katuba, kasi dami nagtatanong sa live mo na isang araw. Sino ba itong pinatato mo talaga?
So yung pinatato ko dito ay ito yung pinaka-special sa buhay ko at inspirasyon ko.
Sabi,
Walang iba kundi ang pangalan ng aking anak.
ayan. Ang pangalan?
Harley John.
Okay, pakita natin sa kanila ah. Game.
Kita naman ang buka ng bibig mo din sa camera.
Are, okay. Yan po yung pangalan ng ano niya.
Hindi na gani.
Siya rin po ang pumili ng font niyan, syempre. Medyo inano lang natin. Ang liwanag masyado eh.
Hindi alam ba?
Okay, subukan natin may ilaw.
Yun.
Ayan.
Hindi ako naman dito.
Ayan po yung pangalan ng ano niya. Oo nga. Ayan. Tapos, meron pa isa.
Meron pa isa.
Dalawa yan eh.
Oh, dalawa to eh.
But wait, there's more.
Ha?
Wait, there's more.
Oh.
Apa? Oh, si Lisa, si Lisa.
Siyempre yung isa, dahil siya ang naging dahilan bakit tayo nagkakilala at bakit tayo nandito sa larangan ng YouTube.
Nagkakilala. Mahal. Kanta ka lang. Ay ano, magsalita ka lang.
Ha? Oh. Kaya siyempre dati naging inspirasyon ko rin upang ipatuloy yung pagbablog dahil sa kanya.
Mahal, pangako sa iyo. <laughs>
Kumbaga na-inspire tayo sa kanya.
Okay.
Kaya walang iba yung kundi Sword.
Walang... Ah, sige, pakita mo, pakita mo.
<laughs> Ayan, letter S.
Ah, ayan, ito, ito.
Diba?
Ah, dito pala, malinaw.
Oh, yun.
Ito, dito pala, malinaw, ano.
Muli na ba?
Tama pala.
Yan.
Okay.
Ito pala malinaw. Ayan. Letter S, Superman.
Letter S. Sword.
Ayan, yung tattoo ni Katuba. Ayan. So, okay na.
Okay. Ang ganda.
So, ano masasabi mo sa mga tattoo mo, Katuba?
The best.
Ayos ba?
Ang solid na pagkagawa.
Ayos. Eh, kasi nung last na nagpatato sila, Pabs, dun sa, ano, sa kubo.
Hindi ako nagpatato nun. Kasi wala, oh, hindi pa ako nakapag-desisyon nun eh.
Sila Jokes, di ba sila ano? Pero tama naman yun kasi hindi naman basta-basta yung tattoo, di ba? Dapat pinag-iisipan, pinag-ano, di ba?
Kaya ngayon, buo ng loob ko magpatato. Ayun na, ito na.
Pero may request sila na gustong pangalan na ipatato sa'yo.
Ano daw?
Papatato mo ba yun? Yung pangalan na yun?
Nakadepende kung mahalaga sa ating buhay.
Oh, God, please, no!
Albok, anong bata? Ang bata mo, nakadepende daw. Yung ipapatato na pangalan.
May nasa sa kanya.
Yung mahalaga sa ating buhay, yung apelyido natin, di ba?
Ah, ba, yun.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Ah, yan, tama. So yun mga utol, itong vlog na to is kadugtong. Idudugtong ko dun sa tatuan namin ni Katuba. Kung makapansin nyo, parehas yung damit ko, a-upload ko pa to next week pa. Pero to, itong clip na to, isasabay ko dun sa video nung tattoo ni Katuba. Kasi nung time na yun, nung gabi, medyo hindi maganda yung pagkakakuha ko ng video dun sa tattoo kasi nga madilim yung phone ko, matakaw sa ilaw. So, eto, papakita ko sa inyo mga utol. Ay mga kapatid, tara. Are, yan ang tattoo ni Katuba. Kayo nung pangalan yan?
Siyempre, pangalan ng aking
Anak.
inspirasyon ng aking anak.
Ayan, yan. Ay, ganyan ka nga. Kukuha ko lang ng pan-thumbnail.
Ganito.
Ayan, ganyan. Sakto. Ay, di din konti. Nakita ang ano. Ang mga sampay. Ayan ah. 1, 2, 3. So, yun. Tapos, ay, ba, doon pala nakaharap. Nagsasalita ako. O, kangama namin. Ay, dini. Katuba. So, yun. Bukod dun sa pangalan, pakita mo yung pangalan. Yan. Ito man.
Yung pangalan.
Nakabaliktad eh. Pero bukod dyan, ito yung pinakamatindi pang isa.
Sige, oh.
Sige, pakita mo, tol. Hindi pa ganyan. Lagi pataas.
Ganyan. Oh.
<laughs> Ah, Rika. Oh, ayan yung tattoo niya.
S Sword.
So, so weird. So, tanungin natin kasi ako bilang artist, tinatanong ko yung mga nagpapatato sa akin kung anong resemblance, anong sa personality nila, anong resemblance, kung anong meron doon sa tattoo, bakit nila pinapatato. Kasi kumbaga syempre dapat pag nagpapatato ka, may resemblance dun sa personality mo, sa pagkatao mo. Hindi naman pwede nga ba, gusto mo lang ng ganito, gusto mo lang ganyan, gawa ka lang ng gawa. So ako bilang artist, tinatanong ko sila kung ano yung Para sa kanila, ano yung kaduktong nung sa personalidad nila, yung pinatato nila. So ano, bakit mo pinatato yung ano na, ano ba logo yan, pre?
Yung S na po yan ay logo talaga ng Seward yan. So mula kay Japer Sniper.
Ah, logo ba ng Soward yan?
Yo, yeah. Yun yan, logo ng Seward.
So shoutout kay Bossing. Yan.
So, yun. Kaya pinatato ko kasi dahil sa kanya. So, nagkaroon tayo ng ano, siya yung naging dahilan bakit tayo nandito sa YouTube at oh, naging influensya at naging inspirasyon natin ng ipagpatuloy ganyan dahil sa kanya.
Naging impluwensya.
Kaya yun, at saka dahil yun at naging isang ganap tayo ng Seward. So kaya yun, pinatato ko para
Yan.
yun, hindi naman po sa gano'n na porkit pinatato natin ay ano tawag niyan, yung para hindi makalimutan, hindi, kahit walang tato, so hindi, never natin makalimutan yan.
Hindi mo na talaga makakalimutan yan.
Oo.
Habang buhay na siya yan eh.
Oo, yun kaya
<laughs> Galing ah.
yun, proud ako na yan, naging ano tayo, isang ganap na Seward family.
Ayos tol. Maraming maraming salamat sa tiwala. At sa akin mo pinatato yan, syempre.
You're welcome.
So yun mga utol, yun nga yung tattoo ni Katuba, no? Maraming maraming salamat ulit syempre kay Katuba na sa ating pinagkatiwala. Yung first tattoo niya, unang kauna-una niyang tattoo yun, syempre. Ayun nga, pangalan ng anak niya. Tapos, yun nga, yung logo ng Soward. So, una sa lahat, maraming maraming salamat sa Diyos at binigyan tayo ng lakas para makapag-vlog dito sa Kubo Nuto. At syempre, maraming maraming salamat din sa lahat ng sumusuporta sa akin. Lalo na yung mga nanggaling kay Kanuto, tsaka kay Kangiti, tsaka kay Katuba. Maraming maraming salamat po sa inyo. Binibigyan niyo pa ako ng lakas ng loob na para makapag-vlog pa syempre. At ito, magsha-shoutout tayo. Teka lang, babasahin ko lang yung shoutout natin. Yun, shoutout natin yung mga nag-comment sa vlog natin kanina, ano, yung unang vlog natin dito. Shoutout kay Boss Aldwin Vergara, yan, kay Dolan, tapos kay Roger Tampos Official, big shoutout po sa inyo. Aisel Tindok, shoutout po, madam. Bad, ano to? Bad Tree, Ken, Bad Tree, Ken, basta, KNKZ. Yan. Big shoutout po, madam. Tapos, kay Japper Sniper Supporter, maraming salamat po sa suporta. Dofax TV, shoutout po sa inyo. Lauro Cordero, big shoutout po. <coughs> Yung mga ano, andyan. Bali nagpuputol nga pala sila ng ano. Kasi di ba nung ito, yung upload niya ano na merong, panoorin niyo po yung nahuli naming ahas, kung napanood niyo po yun, may mga nag-comments po na anuhan daw yung mangrove yung sa likod, medyo bawasan lang para hindi magtugtong dito sa kubo. Nag-edit lang tayo pero mamaya tutulong tayo doon. So balik tayo rito, shoutout kay Lauro Cordero, big shoutout po sa inyo siyempre. Dolan 818, shoutout po kay Ramas. Ramas ba to? Oo. Big shoutout po sa inyo, Sir Julius. Sir Julius, big shoutout po. Dofax TV, big shoutout. Evenson Bausa, big shoutout po sa inyo. Jovi Joy Vlog, maraming salamat po sa suporta. Jonel Bakit, shoutout po. Manuel Lalelina, shoutout po sa inyo. Roldan Reyes, maraming salamat po. Maraming salamat. User 5YV, big shoutout po sa inyo. Marlon Escote, shoutout po. Gil Reyes, shoutout po sa inyo. Dofax TV ulit. Fabian Seralbo, big shoutout po sa inyo. Ronnie Habines, big shoutout po. Kay Arvin Viana, maraming maraming salamat sa suporta. Skywalker's Channel, maraming maraming salamat po. Marlon Escote ulit. Darlito Regala, maraming salamat po sa suporta ninyo. And Marvin Serrano, big shoutout po sa inyo. Ayan, Boss Marvin, ayan, thank you. Ayun, big shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat mga kapatid sa suporta. At lagi natin tatandaan ulit, paa sa lupa, mata sa langit. Manatili lang tayong nakatungtong sa lupa habang nangangarap ng mataas sa katungtungan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli, dito na lang tayo. Paabang na lang sa next vlog. Please like, share, and subscribe sa channel ko. Maraming maraming salamat. Para updated kayo sa channel ko. Yun lang, mga kapatid. From the bottom of my heart, maraming maraming salamat. Galing dito sa Kubonuto. Peace!
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.